Mga delata at bigas, may gift certificates at cash din na ibinigay.
Nakasanayan na namin na pumila dito tuwing Pasko kasi last year nandito rin ako. So parang nasanay na kami na ma- na pumila dito para makahingi ng pamasko kay Mayor Baste. So dati kay Mayor Inday Paz.
May special lane naman para sa P W D, buntis at mga senior citizen. May pa-concert din para sa lahat ng pumila. Ayon sa Davao City P N P, mahigit apatnapung libong Davaoenyo ang nakisaya at nakatanggap ng regalo mula sa pamilya Duterte. Dumating din si Vice President Sara Duterte para makisaya at makihalubilo. Game na game din siya nakisayaw. Nagbigay din siya ng Christmas message.
Sa araw-araw natin, sa abot ng ating makakaya, tulungan natin ang ating mga kababayan na naghihirap, nagugutom, uh, may sakit at nasa bingit ng kamatayan.
Sa bukod na mensahe, nagpasalamat si V P Sara sa frontliners na nagtatrabaho sa panahon ng Pasko.
Ang inyong walang pag-iimbot na pangako at kahandaang magsakripisyo para sa Diyos, ating bansa at inyong mga pamilya ay nagsisilbing tanglaw ng pag-asa at katatagan. Kayo ay sumisimbolo ng katapangan at pagkakawanggawa habang pinoprotektahan ninyo ang ating bansa.
Maging ang mga O F W, pinasalamatan at binati rin ni V P Sara.
Walang hanggang pasasalamat sa ating mga kababayan na nasa labas ng bansa, ang ating mga minamahal na overseas Filipino workers at Filipinos living abroad. Dahil sa inyong mga sakripisyo, ang ating ekonomiya ay nananatiling matatag. Kayo ang refleksyon ng progreso at talento na nag
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.